Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang pinakabagong senatorial survey na inilabas ng Octa Research Incorporated na kanilang isinagawa itong buwan ng Abril. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng Octa Research ang pinakabagong senatorial survey na ginawa noong April 10 hanggang April 16 sa 1,200 registered voters. Narito ang resulta ng nasabing survey ng Octa Research Incorporated. Tulad ng resulta ng survey ng mga iba't ibang survey firms, si Bong Go ang may pinakamataas na nakuhang porsyento mula sa mga kasali sa survey, 62.2% ang nagsabing iboboto nila si Go kaya siya ay nasa 1 to 2 position. Kasama ni Go sa 1 to 2 position ay si Erwin Tulfo. Si Tulfo ay may nakuhang 61.2% mula sa mga respondents ng survey. Ang nasa 3 to 7 na pwesto ay isa na namang Tulfo. Walang iba kundi si Ben Bitag Tulfo. Si Ben Tulfo ay may 45.4%. Sumunod kay Ben Tulfo ay ang dating Senate President, si Tito Sotto. Si Sotto ay nasa 3 to 8 na pwesto dahil nakakuha siya ng 43.3%. Ang nasa 3 to 10 na posisyon at sumunod kay Sotto ay walang iba kundi si Ronald Bato de la Rosa. Si de la Rosa ay nakakuha ng 40.4%. Ang isa pang nasa 3 to 10 na posisyon at sumunod kay Bato ay si Ping Lacson. Si Lacson ay may 39.7%. Nasa 3 to 10 na position din si Pia Cayetano. Si Cayetano ay may nakuhang 39.5% mula sa mga tinanong sa survey. Isa pang kandidato na nasa 3 to 10 na position ay walang iba kundi si Bong Revilla. 38.7% ang nagsabing kay Revilla sila boboto. Ang nasa 5 to 11 na pwesto ay nasungkit naman ni Lito Lapid. Si Lapid ay may nakuhang 36.9%.
Ang sumunod kay Lapid sa 5 to 14 na pwesto ay si Abby Binay. Si Binay ay may 35.7%. Ang nasa 9 to 18 na position naman ay nakuha ni Bam Aquino. 32.3% ang nagsabing sila ay boboto kay Bam Aquino. Ang sumunod kay Aquino at ang nasa 10 to 18 position ay si Camille Villar. Si Villar ay may nakuhang 30.4%. Ang kasama ni Villar sa 10 to 18 na pwesto ay si Manny Pacquiao. Si Pacquiao ay may 30.3%. Isa pa rin kasama sa 10 hanggang 18 na position ay si Kiko Pangilinan. Si Pangilinan ay nakakuha ng 30.3% tulad ni Pacquiao. Samantala, apat ang nasa 11 to 19 na pwesto. Ang una ay si Willie Revillame. 29% sa mga respondents ang nagsabing iboboto nila si Revillame. Kasama ni Revillame sa 11 to 19 na position ay si Benhur Abalos. Si Abalos ay may 28.8%. Isa pang nasa 11 to 19 na pwesto ay si Imee Marcos. Si Imee ay may nakuhang 27.9%. At ang isa pang nasa 11 to 19 na position ay si Francis Tolentino. 27.7% ang nagsabing iboboto nila si Tolentino. At ang nasa 12 to 20 na pwesto ay walang iba kundi si Phillip Salvador. Si Salvador ay may nakuhang 24.4%. Mga kaibigan, yan ang mga probable winners ayon sa pinakabagong survey ng Octa Research. Meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw o observation sa nasabing survey? Kung meron, please leave your comments. And please, don't forget to like and subscribe to my channel. Maraming salamat po. Bye-bye.